Nabalitaan niyo na ba itong nagte-trending na Beach Themed Cafe sa Bulacan na para ka talagang nasa tabi ng dagat dahil sa ambience ng resto nila na mayroong puting buhangin at mga tables and chairs na madalas lang nating makita sa mga beach resorts? At idagdag mo pa itong artificial na puno at halaman, kaya tubig alat na nga lang daw ang kulang, eh kumpletong-kumpleto na yung beach experience mo. At dahil nga sa ganda ng concept nila, eh mabilis silang nakilala at nagtrending sa social media. Kaya naman dinadayo pa sila ng mga tiga-ibang lugar para lang ma-experience din yung beach vibe na talagang marerelax ka dahil nga sa ganda ng ambience nila. At samahan mo pa nga ng masasarap na pagkain at inumin, eh perfect place ito sa mga magkakaibigan na matagal nang hindi nagkita-kita dahil siguradong mapapasarap at mapapahaba ang kwentuhan nyo. At heto nga't mula Candaba, Pampanga, eh bumiyahe kami dito sa Santa Maria, Bulacan para ma-experience itong cafe nila.
So yun guys, nandito tayo ngayon sa nagte-trending na cafe dito sa Bulacan dahil sa ganda ng ambience nito na para ka daw nasa isang dagat. Ito nga pala ang The Beach Cafe na matatagpuan sa Barangay Bagbaguin, Santa Maria, Bulacan. Open sila dito araw-araw from 8 a.m. to 12 midnight. So anytime na gusto mong pumunta sa beach, eh bisitahin nyo lang daw sila. Madali lang din sila hanapin dahil available sila sa Waze. I-search nyo lang yung pangalan ng resto nila. And nasa tapat lang sila ng Pepper's Grill. So ano pa inaantay natin? Tara, subukan na natin.
Pagpasok mo pa nga lang dito, eh ma-appreciate mo na yung ambience ng cafe nila na talagang mafe-feel mo na para kang nasa dagat. At bawat sulok nga, eh napaka-Instagram worthy. Sa mga pupunta nga pala dito, eh open sila araw-araw from 8 a.m. to 1 a.m. Pero pinaka-ideal pumunta rito, bandang hapon at paggabi na para malamig dahil alfresco style nga sila. Pero meron din namang full air condition na dining area, yun nga lang, eh madalas napupuno. Sa mga may dalang sasakyan, eh may mapaparkan sa gilid ng resto nila pero hindi ganun kalakihan kaya diskarte na lang sa pagpapark. Heto nga pala yung menu nila na kung sa lasa at presentation lang ang pag-uusapan, eh para kang kumain sa sikat na resto. Kaya for its price, eh masasabi kong worth it na yung ibabayad mo dito. At heto nga't isa-isa nang dumating yung ilan sa mga bestsellers nila dito na maganda rin yung presentation kagaya ng mga nakikita natin sa mamahaling beach resort.
Okay na po lahat. Thank you. Thank you.
Isa nga sa pinaka nagustuhan ko dito ay yung fish and chips nila na pinasarap nitong dipping sauce na tamang-tama yung pagka-creamy at sour taste niya at bagay na bagay dun sa fish fillet at potato chips. Nagustuhan ko rin itong floss bread na bukod sa malambot, eh hindi siya sobrang oily na perfect ka partner nitong hot coffee. Pagdating naman sa beach salad nila na isa sa mga bestsellers, eh napaka-fresh at perfect na perfect to sa kaibigan mong vegetarian. Nagustuhan naman nung kasama ko yung Bake Mac dahil nag-complement yung bread na kapartner nito.
Masarap. Pagka yung ano, tinapay, tsaka yun.
Masarap din itong shrimp cocktail pero hinay-hinay lang, baka tumaas yung high blood mo. Sa drinks naman eh napakarami mong pagpipilian at lahat eh pasok na pasok sa bulsa. And overall nga eh masasabi kong worth it nito dayuhin dahil bukod sa nabusog ka na eh na-relax ka pa. Kaya naman kung naghahanap ka ng mala-Boracay na ambience pero hindi mo kailangan lumayo, eh bisitahin nyo na sila dito sa Santa Maria, Bulacan. I-mention mo na rin yung mga kaibigan mo na dagat na dagat na. At ngayon nabalitaan nyo na, alam nyo na yung susunod na gagawin. Hanggang sa muli!